Agoy na agoy. Sarap kala kan guys. Kaya Puro bali pitch. Manambok man tang Agoy. <laughs> mm. Crackers. Ito to sa ilalim. Ito masarap to. Nachos. Ito ito eh, ay mani. mani. May pinat butter. <laughs> oh, madami nito. Okay, hit, koy, ang mga vlogger ay nangit-ngit na. Dapat five is. Naniguro si Manang. Sana gigawin na. Uy, wa na magi. Ngisabinit <laughs> naman. Diyaman <to. laughs> yeah, ni. Oh, ayan. Naran okay, tapang na pang sa mga ano na. Mani eh, atong pakwan sa ating anong dasal. Uh, Mani oh. Yeah, ha. Uh, uh, Ad din i um, yung mo tabi. na yang si anadol uh, at saka si Doray. Pa halakin na ni. So, ayan lang guys. Tapos na kami mag-unboxing. Good morning everyone. And bye-bye. <laughs> Thank you for bye. watching. Bye.